Isang beautiful Monday morning, mga kape at kabalitaan. Hatid ko sa inyo ngayon ang ilang impormasyon tungkol sa kasaysayan. Una na riyan ang kasalang Ronald Reagan at Nancy Davis, this day in nineteen fifty-two. Pinakasalan ng nooy U S President Ronald Reagan ang actress na si Nancy Davis sa Los Angeles. nineteen fifty-one, unang nagkatagpo ang dalawa. Si Davis ang pangalawang may bahay ni Reagan. Nang ma-diagnose si Reagan ng Alzheimer's disease, hindi nawalay sa kanyang tabi ang mapagmahal niyang asawang si Nancy hanggang sa namatay siya noong twenty oh four sa edad na ninety-three. Huli naman sa ating history trivia, ang kapanganakan ni Rosa Sevilla de Alvero this day in eighteen seventy-nine. Bukod po sa pagiging edukador at manunulat, nakilala si Rosa bilang isa sa mga lumaban para sa karapatan ng mga Pilipinang makaboto tuwing eleksyon. April thirty, taong nineteen thirty-seven, nang ipagkaloob sa kababaihang Pilipino ang karapatang bumoto, pati na rin ang karapatang maluklok sa anumang posisyon sa gobyerno. Pinarangalan si Rosa ng Presidential Medal Merit of Award noong nineteen forty-eight para sa serbisyo at kontribusyon niya sa bansa at sa sambayanang Pilipino. Sa taong din yun, nakatanggap din niya ang Queen Isabella the Second of Spain Award. So that's it for our history lessons today. Have a great week ahead po, mga kakape!